At kukuha tayo ngayon ng malunggay. Okay, baba tayo. Lapit lang naman dito yung malunggay natin eh. Kitid yung daan dito. Ayun, ito na yung malunggay natin guys. Ayan o, mababa lang guys. Medyo hindi pa masyado siyang ano eh. Yung ating mga tanim na talbos, siguro next week pa to pwedeng mag-harvest guys. At siguro mga next week pa <laughs> tayo makakuha ng ating mga tanim na talbos guys. Ayan. Thank you for watching guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Isang maulan na umaga po sa ating lahat. Kamusta po kayo dyan? Dyan po ba sa lugar nyo? Kamusta? Umuulan po ba? Kasi dito sa amin ay umuulan. Ayan. Ayan. Thank you. Thank you for watching guys. Salamat po sa inyong pong pagsuporta. Isang maulan na umaga po sa ating lahat guys. Dito sa lugar po namin na pinagbabakasyonan po namin ngayon ni Baby Rafael ay